Ma. Ma. Saan ka? Amang ka? Unsa man ka diha? Ah? Uy, ito ara. Nagtuwad-tuwad among inahan. Ah. <laughs> Imbis nga magtulog na oh. Mamaligya man unta ni siya bitso-bitso dito Santo Niño, wala man siya nakatabok kay baha man <laughs> agianan. <laughs> Niuli na lang siya, oh, naa oh, nagbasok. Kay magtanom na mig mga kuan. <clears throat> Mutanom na mig kanang mga gulay. Musaka kog buko bay. Gusto ko mukaog buko bay, di ko makakaon kay di ko kasaka. Saon ka nako ni ba? Saon ka nako ni kaon aning mga buko ba, di ko kasaka oh. Saon ka ni ba? Mutan-aw na lang ko ani sa mga buko bay. Di ko kakaon kay di ko kasaka. <laughs> Maghangad-hangad na lang daw kuno ko ingos mama. <clears throat> Purya buyag pud ning mga bukuha o daghan kay bunga ang kanang mga nyog babo. Kanang mga lubi ba. Oh? Lami kay kaon ba, di lagi ta kasaka. Hmm? Daghan kay siya bunga oh. Tanawa oh. Ayan oh. Lami na unta kay kaon bay. <clears throat> Ayan, sige na nga. Magduyan na lang ko diri oh. Magduyan-duyan na lang ko diri oh. Kay unya na kumadtog basakan. Yan, magduyan-duyan na lang ta. Hehe.